Magandang araw mga loves, magandang araw. Ayan, at dumating ang aking kapatid pati si Janjan. Kinuha na nila yung kanilang mga biik dun sa kinukuha na namin kay kuya. Ayan, at karga-karga nga nung aking kapatid yung isa niyang biik. Bali, 8 piraso yan mga loves. Malalaki na ang kanyang mga nabili, hindi na talaga biik. Naalagaan na kasi yan na mahigit isang buwan. O ayan, ayan na si Janjan, ang may karga-karga ng isa pang biik na aking kapatid. Dalawa lang silang maghahakot ng mga biik na yan. Ayan, at yung aking pamangkin naman ay nagbabantay doon sa labas kasi yung ibang biik ay naandun. O, ayan na nga, at nilagay na sa koral, sa tangkal, ang mga biik na binili ng aking kapatid. Ayan, at 4 na piraso na ang nailipat nila dyan. O, ayan mga loves, medyo marumi, pasensya na kayo kasi syempre sa biyahe ay nagdumi na rin sila. Tsaka maagang maaga nila kinuha kaya halos hindi na rin nalinisan ng may-ari yung mga biik. Pero ayos lang yan, sanay naman yan. Sanay naman yung mga kapatid ko sa mga ganyang dumi kasi syempre yan ang hanap buhay namin. Baliwala na yan sa aming mga ganyan. O sa mga hindi sanay, syempre mababahuan at talaga namang mabaho. Pero nga, sabi ko nga ay talagang paghanap buhay mo, masasanay ka na sa mga ganyan. Yung dumi, ihi ng mga baboy. O ayan mga loves, at si nanay ay panay ang turo kasi daw ang gaganda daw ng mga biik na kinuha ng aking kapatid. Ayan, ayan pa at buhat-buhat na nga rin ng aking kapatid yung isa pa niyang biik. Ayan, sabi ko nga sa inyo, bali yan ay 8 piraso. At ito naman si Milo, yung aming aso, panay ang habol naman dun sa dalawang nagbubuhat ng biik. Kaya naman nangauyo na nga yung isa dyan. At na bitawan na yung isang biik, maigi na lang at mababa. O, ayan, kasi sobrang nga ang kulit ng aking aso na yan si Milo. Walang tigil sa katatakbo. Siguro ko ay natutuwa kasi ang ingay-ingay nga naman ng biik habang karga-karga. O ayan, at si nanay talaga ay talagang tuwang-tuwa dyan sa mga biik na yan. Parang napaglalangan daw siya at yung kanyang tatlong biik, ayan, ayan na nga yung sinasabi ko sa inyo, nakawala na yung isa. Ayan, kasi naninibago siguro dun sa kanilang lugar. O ayan mga loves, at dalawa na lang yung kanilang kukuhanin diyan na biik. O ayan na nga yung isa mga loves, papito na yan. O ayan, sila lang dalawa talaga ang nagbuhat niyan mga loves. O ayan, tumakbo na naman si nanay, tinitingnan na naman <laughs> yung biik na binababa ng aking kapatid. At ang sexy daw ng mga puwet. O, sana all sexy. O maigi pa ang baboy at ang ganda ng puwet. O ayan na nga si Janjan. At nagrereklamo siya daw. Ay nasipa nung baboy na yan kung kailan panghuli na ay nasipa pa sa bibig. <laughs> Eh nagrereklamo ay ang dami na daw niyang tama. Dalhin daw siya sa doktor gawa ng na-injury daw siya ng mga biik na buhat-buhat niya. O ayan mga